My name is John Michael Rabino, eighteen years old, taking Bachelor of Science in Management Accounting under College of Business and Accountancy. Meron po akong kambal. Then yung mother ko po is namatay po siya when I was ano po, two months pa lang po. Then yung father ko naman po is hindi ko po siya kilala. So yung ano po nangyari po is yung ano ko po, yung lolo ko po and then yung lola ko po yung nag-alaga sa akin. And then yung ano po, this pandemic po, yung mga twenty twenty-one po, my lolo po passed away po. And then ayun po, for me po, isa po siya sa mga mahirap na, isa po sa mga karanasan kong na naging mahirap sa akin. When I was a child po talaga, yung pangarap ko po talaga is to become a business owner. In-include ko rin po yung pagiging newscaster, broadcaster po sa mga pangarap ko. But then po, since um, nag-take po ako ng accountancy po or um, A B M po nung senior high school po. That's why po kinontinue ko po siya until now. That's why I'm currently taking B S M A po and ano po, hoping po na maging C P A po someday. One of the reason po that I've considered kung bakit po ako nag-aral dito is due to ano rin po, financial problems. Bukod po sa nagbibigay sila ng quality educations po, ano rin po, nagbibigay rin po sila ng free tuition po para sa mga unprivileged po na students around Malabon City. Sobrang laking tulong po yun dahil po nalilesen niya po yung mga expenses po. Kumbaga, um, sa ibang students po na nag-aaral sa private school po, na imbis po yung pinambabayad po nila ng tuition nila is pinambabaon na lang din po nila and then parang pinangkakain na lang din po ng family nila. So parang yung inisip ko po, um, kapag po nag-apply po ako sa ibang university po, parang mas lalo pong mahihirapan or mas lalo pong burden yun sa family ko po. So ano po, yung condition ko po is tinatawag po na alopecia po. Ito po isang condition po siya na kung saan po lahat po ng hair sa iba't ibang parte ng katawan ko po is naglalagas po siya. So, when I was grade two po, nags-, nung nagsimula po yung alopecia ko, of course, hindi po, hindi ko po maitatanggi na bullying po talaga yung isa sa mga naging reason kung bakit po nag-aaral pa po ako until now. Parang ayun po yung naging inspiration ko throughout my journey po na parang despite my conditions po, I can still be successful, ay successful in the future po. Nung ano po, nung pumasok po ako dito sa C M U, of course, parang meron po akong, um, nararamdaman na parang hindi po ako belong sa community or parang meron po akong takot since nagka-, nagkaroon nga po na ako ng mga past experience before na parang more on bullying po. But then ano po, simula po nung nag-apply po ako here, including po yung mga professor po na nag-interview sa akin, parang ano po, nag-, nagko-contribute po sa akin na parang continue lang po. Kumbaga sila din po mismo yung nagsasabi sa akin na, um, kaya mo yan. Including po yung C M U I-Connect family po. Um, nagpapasalamat po ako sa kanila because binigyan nila po ako ng opportunity to become a part of their ano po, um, community po, kung saan po, um, nag-apply po ako bilang reporter and ano po, um, Um, naging masaya po ako dahil isa po ako sa mga napili pong mga naging reporter sa C M U I-Connect po. And hindi ko po siya gagamitin as platform lang po to become famous po. Gusto ko po siyang gamitin to advocate other students po dito sa City of Malabon University na despite their condition po, um, we are still equal po. Gusto ko po magpasalamat sa aming pinakamaganda, sexy, and of course, pinaka-responsible na City Mayor here sa um, Malabon po, kay Mayor Jeannie Sandoval, for giving us an opportunity po to become one of the scholars here at City of Malabon University po. For me po, um, hindi lang po siya parang privilege po. Kumbaga parang it is a platform po na kung saan magagamit po namin para po makontinue po namin yung studying namin ano po, despite the problems that we are encountering as of today po.